Yung bayan nyo, bibigyan fifty-seven. Pag dalawa, si two Gs.
Mahalaga kanina, make it fifty-five. Ang ngayon, pataw sa forty-five.
Ang ganda ng katawan, no?
Ay na! Patuyo sa patuyo sa one twenty ang dalawa.
Aray ko po, Diyos ko.
Ay,
Aray ko po, Diyos ko.
ay, hindi, naman kayo may tumawad. Magkano, magkano mo order, magkano siya sasakad ninyo? Hindi, magkano nga po? Magkano pa ganito tumawad naman? Ay, magkano po? Tayo ang babad dalawa, mamumulutan. Ano yun, hawakan mo.
Ba't may naamoy? <laughs>
Hindi, bakit may barang?
Eh, may tratuhan dito. Yan sila, sir.
Maganda, maganda naman ito.
Diyos ko, ikaw marami.
Dito na.
Kulang ka rin.
Eh, ari pag patong sa fifty-five.
Palahi yung isang yun.
Yung bayan nyo, bibigyan fifty-seven. Oh, ay, hindi mo na ako nagpipe. Oh, pag dalawa, si two Gs. Oh, fifty-seven, fifty-three lang. <laughs> Kapala, ng iyo.
one hundred ten binibigay.
Oh. Pag rin nakuha na tatay, iyo aray. Oh. Oh, mag, mag, magpatama kayo sa si two Gs. Ah, talaga. Yan naman hindi nyo maipon ng presyo kung di kayo ng bilihan.
one hundred ten thousand binibigay ni sir. Maganda yung isa, oh.
Ba? Yun yung...
Drama yung isa.
Ano na? Eh, kuya, eh, siya pang malaki eh. Pagtigisa, hindi, pagtigisa niyo pa rin. Oh. Hindi, isa naman na kanya, kanila isa. Oh, pagtigisa. Oh. Tay, kayo na inaantay daw kayo ay.
Malapad, hindi matalaw-talaw, makapal.
Magandang baka.
Na naman. Puro magpapatira mga <laughs> sasabi sa comment.
Oy, may-ari, may-ari mismo ang nagtatrato dyan. Walang magpapatira dyan.
May kausap lang ako, manay. Malaki ko kasi naman eh.
Kaya yun din ipapatama niyo kung makukuha yung
Eh, kaya nga binibigay ko si Tijus eh. Oh, dalawa. Ay, ko, kung di kayo nakabili kagabay, eh di sana dalawa niyo, yan na na ha. Ah, kababait niyan. Ah, tingnan naman yan. Ala, sige. Ang tali, ang tali, oh.
Ganda yan.
Oh. Ay, bay, pag hindi makuha ko ito sa, ay, kaya, ay, parang sa tsurang yan. Eh. Oh, yo. Na. Ay, ah, saka alagaan ninyo eh. Oh, yun. Ha?
Natatawa na lang sila, sir. <laughs>
Ang, ang libo lang pala.
Maganda yung isa. Ayun. Ayun, nabili na. Magkano bilhin nyo, ma'am?
fifty-six.
fifty-six thousand. fifty-six thousand.
Oh, aray, sabi yung isa.
Ganda naman.
Tanong eh.
Tama ko magkano ipapataw.
Ito, oh. Malalaki ang ulong baka. Ayan, matataba.
Magkano yan, sir?
Patong lang sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand. Patong sa forty-five thousand. Malalaki yung baka na to. Tataba. Ayan. May kulay lang siya. Puro matataba. Ito na pa. Patabain baka. Magkano yan, sir? May get fifty mil. Ayan, may get fifty thousand. Patining. Hello. <laughs> Talo ka. <laughs> Talo ka. Ah. Kala mo lang, kaya mo. Di. Ayan kay kuya, dayupay. Magkano yan, kuya? fifty thousand mahigit. fifty mil. Ang likot ng baka mo. fifty mil. Ayan. Patong sa fifty mil, matabang baka. Ayan.
Para sare mga para sa iyo yan.
Patong sa fifty mil, ang taba ng baka. Ayan. Patong sa forty-five thousand. Patong sa forty-five thousand.
Huwag may hindi kayo. Tunay yan, at sa hawas ng baka.
Dito, sir, may tinatrato.
Pamurahan na lang.
Pamurahan, sabi ni sir, pamurahan.
Pikinte. Ang halaga kanina, make it fifty-five. Ang ngayon, pataw sa forty-five.
Oh, ang laki ng discount mo.
Ay! Kaya, yung lima sayang.
Ayan, pamurahan na lang daw, sabi ni sir. Ayan. Magkano yan, kuya?
Patong sa fifty-five.
Patong sa fifty-five thousand. Ang mahabang baka.
five, malalaki.
Ayan. Malalaki nga naman, no? Patong sa fifty-five thousand.
Ganda patabain, malalaki.
Malaki siya, sir, ano? Malalaki na. Patong sa fifty-five thousand.
Patong sa fifty-five. Pagkakalaki.
Talaga, kita mo pare, oh. Ayun ay kung naka, kung hindi lang nakabili ng isa.
Binibigay na yung fifty-three thousand.
Dalawa sana. Ay, di isa, may nakabili na lang isa. Oh.
Patong lang fifty-five.
fifty-three five. Ay talaga pare, hindi mas pagkano. Sabi mo, oh, ito na, pare. Kala mo kung pare ko, dikit dala na rin. Oh. Ha? Binibigay ko lang pare fifty-three five. Hindi na buwas pa na limandaan. Oh. Yeah, fifty-three five. Lilimandaan ang depresya pugay. Ano? Yan. five.
Ano ka pare ubra? Ay, sige. Oo, klase mo pare papaya.
So, magandang baka, Brahman. Magkano yan, sir?
May time na po.
Mahigit sixty thousand. Ganda, no? Ang ganda ng katawan, no? sixty thousand mahigit ang presyo.
Narito ang haba. Narito ang haba ng hayop. Nasa maganda kayo.
Ay, hindi na ayaw na makapagsabi.
Ay, gano'n kaya? Alam nga mahalaga anim na po. Ay, baka naman tayo. Nasa maganda kayo. Hindi lang babawasan sa pitong pao. Laki pa man pwede sa pitong pao. Ay, pato sa pitong pao, pataw.
Patong sa seventy thousand.
Nasa maganda kayo klase, hindi babawasan sa pitong pao.
Patong sa seventy thousand.
Dalawang bukas dito, dalawa.
Ayun.
Tama mo, aray. Aray, aray, boss.
Nabili na daw.
Aray, tama mo. Tate, aray. Aray, sixty-three, bilang, sixty-three, sixty-three.
Magkano pag... Magkano pagkabili, sir?
Maubos na lang ito, maubos. Kaya naman ang lugi sa baka.
Magkano? Magkano yan, sir?
sixty-four pa, binigay lugi tayo, di one hundred twenty-four.
Bigyan mo isang daan sa kanila lang po, baro. Bigyan mo isang daan.
sixty-three thousand.
sixty-three. sixty-three, binibigay, sixty-three. Talagang iyay, hindi ho nakain ng page, baka akala niya ho. Ay sa page, talaga hindi, hindi nakain ng page. Kung pay lang ho, at saka pay lang, hindi ito nakain ng page. Baka akala niya kaya mataba, ay nakain ng page, hindi ho. Yan ho, isa niya sa kumpay. Oh, sixty-three, binibigay. Wala ho yung mga big page. Hindi ho yung pinipage, hindi ho nakain ng page yan. Puro damula ho at labas. Oh, sixty-three, binibigay, sixty-three.
Ito ay baka ni J R. Ayan, mga torete. Magkano yan, sir? Magkano? Mahigit limang po. fifty thousand. fifty thousand mahigit ang presyo. Mga toretehan, patining. Ito, yung mga torete. Yan, mga malalahing torete. Magkano yan, kuya? fifty. Ano yan? Porkeya pa rin? Sa Porkeya pa rin.
Bungkas kasi.
fifty mil mahigit ang presyo. Porkeya, sa Porkeya Farm ito.
fifty mil. Tsaka dito naman tayo sa kabila. Ayan. Malalapad ang tayo nga. Magkano yun, sir?
Mahigit sa fifty-five.
Make it fifty-five thousand ang presyo. Ayan, malalapad ang tayo nga. fifty-five thousand mahigit ang presyo. Ito si Sir Maynila. Magkano ang pagkabili, sir?
forty-nine.
forty-nine thousand ang pagkabili. Ito, nagtatrato si sir.
Buhay na. Patuyo sa patuyo sa twenty ang dalawa.
Aray ko po, Diyos ko. Aray ko po, Diyos ko.
Ay, boss, nasa klase man yung babayaran busing naman eh. Ay, baka pag sinabi ko isang daan eh lang, oh. Baka sa parang nila ako ang sa paraw. Ay, nasa klase naman lang. Baka ibintaw sa tubig dito yung dalawa. Ay, pero malalaki yung aray. Pakikita ko sa inyo kung ano babayaran sa akin.
Ay, nag... Lumakas Ito,
Baka sabi ko yabang haw. Baka sabi ko yabang haw.
ito, sigurado na rin.
Binibigay ng one hundred twenty, dalawa.
Maganda naman ho naman napili niyo yan.
Kailan ka pare, duhain dami na naman. Nako.
sixty thousand ang isa.
Mahina naman ang bilang.
So, ayan na, sixty thousand ang bawat isa. Magagandang torete. Mahaba ang katawan. Nabili na to.
Ito ka ba? Sa rin tayo magkakahit ng dito na. Para ko lang ang puso sa iyo. May permission na kayo malapay. Hindi. Ang nasa mo sa ninyo sa
Pero patalo ng baka.
Walang anim na po ang presyo.
Tayo nga inibigay mga
Oy! Babayaran ka na? Dalawa nga ako. Ano? Ay, saglay. Atay na tatapusin. Eh, tali mo na. Hindi, sige, okay lang. Eh, tarato niya. Maganda yan. Ayos yan. Yan din ako kumuha eh. Dalastas kong baka niya.
Magkano bigay, sir? Magkano po bigay?
Ay, magandang gayan din lang. Gano'ng halaga sa inyo na rin? Gano'ng halaga?
Sir?
Ganun bi...
Magkano po bigay sa inyo?
Ay, hindi. Ako yung may nabili dyan kanina.
Ah, nabili na kayo. Bumili na po kayo?
Kuya, kuya, ate sa itong bibisa niyo. Sila, sila nakausap ninyo?
Ito baka ni Sir James Gomea. Ayan. Ang buyer niya.
Madali, madali. Ay, magkano po yung humaw?
Ayan, hindi sila nagkasundo.
Apo.
Kanina seventy-five, ngayon patong sa sixty-five na lang. Ayan.
Oh!
fifty thousand five hundred. fifty-eight. Kin, ah, quinientos.
Patong sa fifty-five.
fifty-eight, fifty. Patong sa fifty-five thousand. Magkano yan, sir?
sixty-three five, babawasan pa.
sixty-three thousand five hundred. May bawas pa. So, ito si sir, binalikan ng buyer. Kanina pa ito pabalik-balik.
Hindi, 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 kuya.
Hindi pa nakakabili.
Baka, ay, very good ko man sabi ko tatlo, ano, kuya, kuya, eh, eh, may pagpatay na panghahabol sa inyo. Ay, hindi naman pwede. Sino ka? Ano naman yung sabi ko, yun! Hindi, magkano si Gary, hindi, manap ko na sa anak ko, baka makuya. Hindi, pwede naman kayo may tumawad. Magkano, magkano mo, magkano siya sasakit ninyo? Hindi, magkano nga po? Magkano pa ganito tumawad naman? Hindi, magkano po? Hindi, magkano mo talaga makuha nyo? Malaman, malaman ko lang ulit nyo. Hindi, kuya, malaman ko lang po magkano siya kayo. Sabi ko, sabi ko, sixty may bawas. Ang sabi niyo, pababaan na po. Magkano niyo sasagad ninyo?
Ay, makita na po! Makita na po!
Magkano sasagad ninyo? Sige, oh, tari may, eh, ano ko sa inyo, Ray? Biglahan mo ninyo. Sabi ninyo ikaw, partida. Hindi. Hindi mo si partida na tayo. Ha? Kaya, tatay sa kuya. Sige. Ito mo sabihin, pag nakita yung trahe sa una. Ito nyo, pagkawid ang pagkabaka. Kaya, ito Ray. Silipin nyo, Ray. Kaya. Muna. Sa kusina,
So, ayun. Nabili na. Yung dalawa. So, ito na lang ang tinatrato, iisa.
Kuya, pare.
Tayo nang babagdalwa, mamumulutan. Kapag tinagda ko, sa pulo. Eh, ano yan, hawakan mo?
Ba't may naamoy? <laughs>
Hindi, baka may pare.
May amoy alak.
Wag, hindi tayo.
O sa tayo may hangover.
Nasa fifty-five. Happy na mga kapit. Natanong ko magkano ang kape pepe.
Ha?
Kita mo pinabisay kanina doon.
Ala eh.
Hindi naman yun eh. Malaki para puro ba pare? Huwag na magkakalogan ng pare. Hindi na mga kapital. Ikaw pare, ikaw naman eh. Sunod din pare oh. Ang dami rin pinilo. Sunod din pare, mamatay pa sa'yo. Pero sunod din pare. Wala ka naman yun. Hindi naman tayo asawa ganito. Sunod yan. Oo, pare.
Yan, sixty-two ko. Yan, kahit sa kapatid talaga namin.
Para magkakapag dito naman pare. Ito binta ko singko singko. Ha? Singko singko binta ko.